Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. So for today's videos ay magdadamo po ako sa aking taniman sa mga laingan. Bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel and don't forget to touch the notification bell for always updated. So let's start! Umpisahan na natin ang pagdadamo sa mga laingan. Kailangan natin pagdamuhan ang mga laingan dahil may mga kumakagat na mga insekto sa mga dahon-dahon. So hindi naman kasi siya katulad ng ibang laing. So medyo masilan to guys. Kung hindi natin pagtatanggalan ng damo, kinakain ng mga insekto yung mga dahon. So nabubulok yung mga dahon ng laing. Siyempre kailangan tanggalan yung mga dilaw-dilaw na mga dahon na yung mga tuyong dahon ng laing tanggalin para mabilis na lumaki yung mga dahon niya, yung katawan. Yung pagdadamo ko guys hanggang alas nuwebe lang ng umaga. So hindi na kailangan ng umabot ng mga alas diyes kasi napakainit na. Siyempre kailangan natin ingatan din yung ating katawan. Sa init kailangan protektahan. Mabilis lang naman mabuhay ang laing. Sa pagtatanim nito guys, hindi naman kailangan yung baon na baon. Kahit mababaw lang ay mabilis naman siyang magtubo yung mga ugat niya. Bali tatlong beses ko na nga po pala itong napagkuhanan at naibenta. So malaking tulong na po ito sa akin. Pambili-bili ng mga rekado sa bahay. So yan, binibenta ko siya twenty pesos ang isang tali. So marami naman yun guys. Sa pagkukuha po pala ng dahon ng laing, huwag niyong paggamitan ng kutsilyo. Kailangan po tatanggalin nyo lang po yung kanyang katawan hanggang sa kailaliman. Hindi dapat basta-basta pinuputol yung dahon niya para mabilis na yumabong yung mga dahon. At syempre magsilakihan. Yung mga tanim guys, kailangan alagaan talaga. Katulad ng pag-aalaga ko sa iyo, Chari! What? Char lang nga. Syempre, unahin natin na gumanda ang ating buhay. Kasi kung naghihirap na tayo, lalo tayong maghihirap nito. So bali pala itong laing guys, pwede siyang itanim sa tuyong lupa at pwede naman sa basa. Mabilis kasi siyang nabubuhay. Hindi kagaya sa ibang laing na masilan. At kapag nanganak na pala itong laing guys, kailangan natin na paghiwa-hiwalayin na ipagtanim ulit. Kasi kapag dumarami na, nagsisiksikan na sila. So ibig sabihin hindi na sila buwelo na makalaki. Kaya habang tumatagal, kapag siksika, maliliit na siya. Ngayon lang ako nakapag-upload guys dahil wala nga po akong load. So nagpapasalamat ako sa nagbigay sponsor sa kasi nakapag-load ako para makapag-upload. Ingat po kayo lagi and God bless more po. Maraming salamat po sa mga viewers sa patuloy niyo pong panunood ng aking mga video. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. Ang hindi nyo pag-skip ay malaking tulong na po para sa channel ko. Kaya always po ako nagpapasalamat po sa inyo. Sa mga bagong subscribers po dyan, maraming salamat po sa pagpasok nyo po. So tapos magtatanggal ulit tayo ng damo para mapagtamnan ulit yan ng laing. Kasi marami na guys. So kailangan na Itanim ko ulit para hindi na magsiksikan. Hindi na kasi maganda kapag siksikan na yung mga laing.
Hindi
So hindi nakakabuelo guys na lumaki yung mga dahon niya.
pina
Pinaka-paborito ko po palang luto ng laing na yan, yung pinatuyong laing. So masarap siya guys kasi kahit lagyan mo lang siya ng tinapa. At syempre nagmamantika sa gata. Alam nyo guys, dito sa Bicol usong-uso yan sa mga piyestahan. So kapag may piyestahan, di ba?
So
Minsan may mga ganyan eh. May mga ginataan na may sili. Pandagdag dekorasyon ba sa mesa. <laughs> At nakatikim nga ako niyan sa ibang handaan. Sobrang anghang naman. Bicolano ako pero hindi ako masyadong mahilig sa maanghang. Nung bata pa ako, pag nagluluto yung nanay ko ng ganyan na ginataan na may sili or lalagyan nila ng sili.
kapag or so
So pagluto nila, kapag nangangalahati na malapit ng maluto, nagpapahiwalay ako ng hindi maanghang.
nagpapa so
Bago nila lagyan, so nagpapahiwalay ako. Kapag may sili daw kasi ginaganahan sila. At kapag nakatikim naman ako ng maanghang, hindi naman ako ginaganahan kasi maanghang nga.
at
May kanya-kanya kasi tayo ng taste. So habang tuyo pa yung mga pinagtatanim ko ng laing, sinamantala ko na siya na pagdamo-damuhan na.
so sinamantala kasi hindi
Kasi pag tag-ulan guys, hindi ko yan madadamuhan dyan kasi malambot yung putik at mayroong mga linta.
malambot
Yung mga tubig kasi sa palayan napupunta dito sa ibaba sa may taniman kong laing.
na
At syempre may tubig dyan. So dyan ako kumukuha ng pandilig-dilig sa mga halaman.
so
Pero kapag nag-spray sa palayan, hindi ako kumukuha dyan ng ano kasi ayaw ko kasi may spray na ipinandidilig sa halaman ko.
pero na
So bale yung pagtatrabaho ko guys dito sa mga taniman ko, hindi naman yan full time.
hindi
Kasi yung init guys, hindi ko na kaya talaga sa ano, tanghali. Pakainit na. Syempre kailangan ko din sa bahay na magluto, diba? Kasi paano ako kakain? Wala sa akin magpapakain. So, sa mga taniman guys, para sure na may maaani ka talaga, kailangan alagaan yung mga tanim.
<laughs>
Bantayan. Syempre linisan kasi minsan hindi nakikita ng may mga kalabaw. So yun lang naman ang kalaban dito, yung mga alagang hayop sa paligid ba.
Ayan guys, so pahinga tayo muna ngayon kasi pinawisan ako ng sobra. Ayan, so pawis na pawis ako dahil ang init. Pero okay lang naman kasi natapos ko na yung ano, yung damuhan, diba? Kasi pagtatamnan ko talaga siya ng laing. Kasi marami na yung pagtanim ko ng laing, so dumarami na siya na pampunla. Kailangan uh, itanim ko ng itanim para mas madami. Ayan guys. So maraming maraming salamat guys. Ingat po kayong lahat and maraming maraming salamat po sa mga hindi po nag-skip ng aking ads. Thank you very much po.
Thank you very much guys sa inyong panonood ng aking video for today. God bless!